Oh, yan. Ang ganda.
Slice pala.
Okay. Ganyan lang.
Mali.
Tapos sa kabila din.
Oops.
Yan.
Ayan.
Tapos, babalutin.
Ayan, natin ang
Gagawin ko nga yan.
Ping, ping, ping. Ping, ping. Ayan, mayroon pala.
Ping, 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 ping.
Meron lang siya.
Ah, okay.
Tapos ihaw.
Tapos i-lock mo dito.
Ayun, nadali, sir.
Yan, yung sabaw. Yun! Ayan.
Yung sibuyas, sibuyas, kamatis,
Dagdagan natin
Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Villa Crisanta Spring Resort. Nakita niyo ba yung nasa harapan? Ito yung kanilang swimming pool. Ito yung pambata. So medyo mababaw lang yan. At gusto niyo pumunta sa medyo malalim-lalim at medyo may kalayuan, so dito kayo pumunta. At doon naman sa kabila guys, nandito, papakita natin. Ito ay medyo mababaw rito. So pwede rito pambata hanggang doon. Tapos tingnan nyo, Villa Crisanta. Ang ganda ng kanyang pagkagawa. At dito naman sa kabila guys, so, kung gusto nyo malibang, ito ang bilyaran. At ito yung kanyang mga tako. At ito yung mga bola. Yan.
Mga bula! Yan ay bula!
Tapos, kung gusto nyo maaliw habang kayo ay nagtagay-tagay, umiinom, so ito yung sing-along na pwede nyo gamitin, kantahan, at ilabas nyo ang iyong sama ng loob sa pamamagitan ng pagkanta.
Pagkanto.
At dito yung kanyang mga upuan, at dito kayo pwedeng maglagay ng mga pagkain, kung ano man yung mga ilalagay nyo rito. Pagkatapos ay mamimili kayo ng kanta, katulad niyan, aming kasama, kakanta na siya. Ayan. Ayan. Kunan mo. Dancer!
Si Maria pala yan eh. Wala, galing.
Tunog na! Ito mo! Yan!
Pwedeng TikTokers ah.
Yan! Yan!
Tempo-tempo si Maria!
Boy! Yeah!
Uno, dos!
Ngayong gabi, ako ang sundalo mo. Habang ika'y tulog, ako'y gising, nakabantay sa'yo. Kasi mahal kita, kita mo. Pag-ibig ko sa'yo lamang, may kasama ka kapatid, kaibigan, hanggang ako'y humihinga, may pag-asa pa. Hallelujah, Hallelujah. Sino sawa, sino galing, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, Hallelujah.
Break it down!
Sinong sawa, sinong galing, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, Hallelujah. Oh, Hallelujah, Hallelujah.
Hallelujah!
Kuya, ay, lagyan natin ito ng design ng pipino.
Yan, adobo.
Bago natin i-slice.
Maamoy na.
Kanin.
Patis ala tayo, Glenn? Wala, hindi siya nalagay.
Yan, pampasarap.
Hindi na pakita.
Ay, ilagyan na.
Pipino.
Ganituhin natin.
Tapos kamatis at inihaw na pampano.
Mas maganda kasi kapag may design design.
At inihaw na liempo. Ayan. Woo! Lutuan pa lang, ang ganda na.
Hindi, adobo muna. Yung papaitan natin eh.
Ganda ng lutuan ng adobo. Woo!
Right, tama na to. Lalagyan ko pa ng
Ayun, okay na yan, te.
Ito yung aming adobo, kamatis, sibuyas, at si Jazz.
sibuyas. Sibuyas.
Aha.
Simba ko, pero hindi simbahan.
At si Ella.
Eh, tagay na yan! Yes, puno!
Isa na yan!
Tornado mo na yan!
Nako, si
Ayun na, ayan na ho.
ito na yung ambango.
Kuya Ray.
Igigisa lang natin ng...
Pampano.
Adobo.
Yan, yan. Adobo kayo dyan!
Ito na lang ang
Yan, pampano.
Ito tayo po tayo.
Ay, matutulog ka pala.
Kamay!
Yung paper plate mo.
Ay, Gagawin kanina, magkatuloy yung meeting natin. Important na kayo.
Wala ka na siya mag-vlog talaga.
Pauwi ka na eh.
Bakit ang bilis natin mabusog, no?
Mamaya ulit.
Simula pa lang ako.
Bawal ang balot.
Balutin mo ako ng
A few moments later.
Pasukin natin yung kama.
Ang hotel. Shopping ang cute. Mahal to.
Ang ganda ng loob ng ano, Villa Crisanta Uno.
Ganda.
Cute ng mga higaan, no?
Ganda.
Tapos may lamisa pa dyan.
Ay, ano pa? May paganito pa, oh. Kaya pwede ka dito.
Exit, tapos ito yung CR. Ayan. Ah, okay. Ganda.
Parang hotel.
Parang nasa hotel ka. Ayan. Tapos ito yung pinaka ano, may bilyaran si dito. Dito yung lutuan. Yan. So ganda. Dito parang bar.
Bagong-bagong bilyaran.
So, tapos may ref. May bilyaran. Tapos yan yung swimming pool. Yan. Ito yung CR dito sa kabila. Tapos pwede ka rito mag standby. Yan. Karaoke. Yan. Tapos dito kayo kainan. Lapad ng lamesa, oh. Oh. Ayun yung lutuan. Ihawan. Dito yung paliguan. Yan. Tapos akyat tayo sa taas. Yan. Tingnan natin kung ano yung meron doon. Yung tulugan. Ito yung kwarto. Ito yung pinaka-veranda, oh.
9, 12, 12.
Tapos ito yung sa labas. Ayan. Puro resort din yan. Pag dito ka sa taas, ito yung swimming pool. Ito yung inupahan namin dyan. Ayan. Kasi kita yung service namin, oh. Ayan. Yan yung Crisanta 2. Ito yung Crisanta 1. Ayan, yung swimming pool.
So, ito yung kwarto. Kakaiba yung kulay, oh. Oh, dalawa, tatlo, 12 kasya rito. Ayan.
May CR kaya?
Meron doon sa kabila.
Saan kabila?
Ito yata, CR.
Palabas na yun eh. Walang CR.
Ayan. Yung higaan dito. Kakaiba yung kulay. Ayan, may sa ilalim pa.
Ah, CR. Meron.
Yan yung mga double deck, triple deck to.
Mm-mm.
Ayan. Tapos dito sa kabila. Pa. So, ito yung pinaka-CR. Silipin natin. Ayan. Yan yung CR. So, ganda sa loob. May salamin pa. Kitang-kita pati ako. Patay na natin. Yan. So, labas na tayo. Sarado. Yan. So, ang ganda dito, guys. Pwede kayong mag-book dito. Maski 100 kasya. Ito pa yung kabilang kwarto. Ayan. Tapos dito pa, kwarto uli. Ayan. Ayan. Kung ano yung sukat sa kabila, ganun din dito. Dito yung ano, parang pinakasala. Yan. Tapos videoke. Tapos yan yung veranda. Tapos rito, may tulugan pa rin. Bali, yan. Bali, tatlo. Pwedeng dalawahan. Okay, pag maliit, tatlo. Yan. So, maganda rito sa Crisanta sa may Los Baños. So, baba muna tayo hanggang sa itaas pa yun, guys. So, akyat tayo. Ayan. Hanggang third floor. So, dito yung ano, parang conference room. Yan. May mahabang lamisa, tapos may upuan. Oh, pwede yung ano, pag may projector kayo, yan.
May sala. Tapos may TV. Yan. So, ang ganda nito. Tapos ito, kwarto uli. Pero ang itsura nito ay sarado. So, magkakatulad lang dito ng nasa baba. Nakalak lang. Tapos ito yung pinaka-veranda niya.
Yung may-ari nito, bibira na.
Yan. May upuan. Tapos pwede ka mag-relax. Ayan. Katulad ng ginagawa nila. Tapos may upuan dyan. Dito. Tapos doon. So, ang ganda. Yan. Tapos pag dumungaw ka man naman dito, kita mo yung swimming pool. Ayan, no? Ayan. Pati yung kabila. Pati yung mga nakapaligid dyan na mga resort. Ayan. So, ito yung nasa third floor ka. Tapos tanaw mo yung bundok.
Feeling.
Makiling. Tapos may mga naglalakihang bahay. Tapos yan pa yung dugtong ng bundok. Yan. Tapos yung sa harap niyan, yung mga ginagawa pang mga katulad nito na resort. So, dito lang yan guys sa Los Baños matatagpuan. So, pag gusto nyong pumunta rito, ayan, mamimili lang kayo. Ayan. Ganda, di ba? Ayan. Oo. Overlooking. Tapos, bukod sa overlooking, ang simoy ng hangin, ang pinakamaganda sa lahat. Nakatatanggal ng stress. S4, S5, S6. Yan. S12. Ayan, ang ganda ng lapit ng ano, langit. Kita mo na yung ulap.
Napuno pala ng water lily yung likod eh, no?
Mga punong kahoy at water lily sa paligid. Yan. At meron pa doon sa kabila, oh. Ayan.
Ito yung swimming pool capital of the Philippines.
Oo. Yan yung swimming pool, oh. Pwede ka magtampisaw hanggat kailan at gusto mo. Ayan. So, punta na kayo dito guys at magpa-reserve kung saan kayo gusto. Sa dami naman dito siguro may mapili kayong isa. So, yan lang guys ang aking maibahagi sa inyo.
Kunin mo yung pool sa ilalim.
Ito, bilhin muna natin dito. Binibenta yan. No? Magkano
Ayan, oh, ang pool.
Oh, 23 to 24.
Ayan. So, yan lang guys sa aking maibahagi sa inyo. Dito kami sa Los Baños. Kung gusto niyo pumunta sa mga private pool, so dito kayo pumunta at mamili.
Wala itat.
Yeah. Thank you and maraming salamat. Dito naman tayo sa CR. Ayan. Ayan. Pagbungad mo, ito na yung bowl. Ayan. May shower siya. Ito yung lagay ng sabon. Ito yung pwede ka dito mag-toothbrush o maglaba. Tapos may lagayan pa ng kung ano-ano. May salamin. Yan. May nakasulat pa dyan, nakalagay. Ayan. So maganda yung CR. Ayan. So malinis. So ayan yung kwarto. Diba? Ang ganda. Ayan, habang umaga pa guys. Ayan. Nag-enjoy ang mga kasama.
Ayan na, 360 na yan.
Tapos may mga bola-bola pa na plastic na pwede niyong paglaruan.
Ikot-ikot yan.
Ayan. Ito yung may 360 kaming
May 360 kami.
na camera kasama ng aming busing na Sir Bob.
Galing oh. Yari drone.
Oh, magic oh. Hindi ko magiging isa to na. Magic.